Kusina. Nasa tabing ilog tayo. Yan. Ganda. Yan, ilog. Ilog yan mga kakusina. Yan. Dito, dito muna tayo. Yan o. Yan mga kakusina. Ayan o. Nasa ilog tayo. Ah. Dito tayo sa... Yan, nandito tayo sa may ilog mga kakusina. Video-video tayo dito. Yan. Yan o, ganda doon. Yan. Maraming salamat sa panonood nyo ng mga content ko mga kakusina. Yan. Yung ilog yan o. Yan.